Uy, may trending daw na seafood sa Rizal na sa halagang ten pesos bawat isa, matitikman mo na daw ang trending na fresh talaba or oyster. Mhm. Sige nga. Hello mga ka-Feetnwheels, another day, another vlog. Tara, ating puntahan ang ngayoy dinarayo dahil sa kanilang napakasarap at preskong talaba. Papunta tayo ngayon sa Rizal na isang barangay sa bayan ng Barobo, probinsya ng Surigao del Sur. Kung galing sa National Highway ng bayan ng Barobo ay may around seven point five kilometers na lang ito or mga around fifteen minutes na biyahe. Araw ng Sabado ng aming pagbisita at bandang alas kwatro trenta na rin ng hapon nang kami ay nakarating. Ang daming sasakyan na nakaparada sa daan, kaya sa pay parking na lang kami nagpark na may bayad na fifty pesos bawat sasakyan. Akalain mong may fiesta dito sa barangay dahil sa daming tao. Pero walang fiesta ha, kundi mga turista na dumayo para makakain sa trending na talaba. Uy, hindi lang talaba ang meron dito. Meron ding preskong isda na pwedeng ipaluto depende sa gusto nyo. May lato at iba pang klaseng seafoods. May mga inihaw na rin at ibang pagkain na pwedeng pagpilian. Ngayon ay makiusisa tayo kung paano nila inihahanda ang mga fresh talaba. Sa loob ng sako nakalagay ang mga bagong harvest na talaba. Parang bato lang ano. Gamit ang martilyo, bibiyakin muna ang isang buong talaba. Sunod naman ay bubuksan ito at kukunin ang laman para ito'y mahugasan at malinisan. Pagkatapos malinisan, ito'y babanlawan na ng tubig. At tada! Here's your order, ma'am and sir! Tikiman time na!
I think I should go. Now, baby, that you won't.
How's the talaba, sis?
'Cause I don't know away the things that we should say.
Yummy?
I think I should go. Now, baby, that you won't. 'Cause I don't know away the things that we should say.
Enjoy na enjoy ang ating mga ka-Feetnwheels sa Chibugan. Ngayon naman ay pupuntahan natin ang port ng Rizal kung saan sumasakay ang mga turista papunta sa iba't ibang isla tulad ng Turtle Island, Cabgan, and Vanishing Islands. Maganda daw ang dagat at lalo na ang mag-island hopping dito. Ang dami palang pwedeng gawin dito sa bayan ng Barobo. Sayang nga lang at kinulang kami sa oras, kaya isusulat ko na rin ito sa aming bucket list. Sana ay masustain ng Rizal ang supply ng kanilang fresh na talaba dahil sayang naman ang unti-unting nabubuhay na turismo sa lugar, di ba? Sana ay natakam kayo, ay este, nag-enjoy kayo sa ating pamamasyal dito sa Rizal, mga ka-Feet and Wheels. Until our next vlog, daghang salamat and see ya!